Malayo pa lang, kita na namin sila, nandun pa lang eh. Ay ano, nakahuli sila.
Kulang yung baboy na kuha namin kaso kinain yung ano, katawan dahil walang ulam eh.
Pinya. Ah, pinya.
Pagpasensya na lang po yung paa.
Ito na lang inuwi nyo.
Opo.
May binigyan kayo.
May binigyan po, kakawawa yung ano eh.
Ito po yung palatandaan ng baboy ramo. Maliit po yung buntot.
Buntot.
Kagabi nyo nahuli yan?
Opo.
Sayang, dapat buo mo inuwi. May mga binigyan ka ba?
May binigyan din iba.
Ano to, lalaki, babae?
Babae.
Ah, babae. Ayun oh, mga kasama natin, tuwa-tuwa sila, nakahuli sityo ng baboy ramo eh. Kaso ang uwi, <laughs> ano na lang, hita. Pero ang gawin natin, sigang natin sa bahukok, no? Ay, sino yung mga kukuha ng bahukok? <laughs> Ang dami, kaya para maraming tao ngayon sa sityo. Nabalitaan na nakahuli. Kaso dapat, ano, inuna mo sityo natin. Oh, pero hindi bale. Haluan na lang natin ng baboy patag, no, Patrick? Bumili na kayong dalawa. Bumili kayo ng mga 5 kilo panghalo dito para magkasya sa atin. Masarap na rin sabaw niya kasi may halong baboy ramo. Sayang. Ang laki ah.
Sa ulit na lang po pag makakuha ng
Hindi.
Matimbang dito.
Oo, ang laki. Oh, mabigat. Tingnan niyo. Ang laki. Ngayon.
Ay, oo nga.
Ha?
Matimbang nga siya.
Kaso yung sarap kasi niyan eh.
Sayang.
Gawin natin, magsisigang tayo yung eto. Tikman natin to. Yung hita. Ihaw natin, no?
Ay, oo.
Para matikman natin ang puro. Ano, okay ba yan? Bayaran ko na lang ng 20 yan. Para sa sityo naman eh, no? <laughs> Tumata.
Ah, seryoso.
Ah, bakit? 20 pesos, pwede na yon. Tayo rin nakakain, di ba? Oh, pwede na yun, 20 pesos.
Pwede yung 20, seryoso.
Oh. 20 pesos.
Ayan, oh.
Oh, 20 pesos na, Pat. Oh, 20 pesos. Oh, 20. Okay na yan. <laughs> Tara, tara, tara. Dahil tao sa sityo.
May ulam na.
Ah, may ulam na. Hindi, bili na lang tayo. Nard! Si Bernard.
Masarap yun.
Ayun, bili ka na ng baboy doon sa taas para pandagdag natin dito. Kasi ito kasi dito, iiyaw namin to nila Nicole para makatikim din kami. Yung puro.
Bigat sila.
Tapos haluan na natin bangkok. Oh, yung makakuha ng bangkok.
Kumuha na dito.
Kumuha na.
Oo, oh, mabibilis.
Oh, sige, oh, na, bili ka. Bili mo na lahat yan, baboy. Oh. Grabe.
Matimbang siya eh, no? Kahit ganyan lang.
Oo, mabigat siya, no?
Akala mo ano una, hindi matimbang eh, kasi ganyan lang maliit.
Ha?
Puro.
Oo. Basta ang buntot maliit. Tapos ang palatandaan niya, tingnan mo yung laman. Ang taba ng baboy ramo, pero ang nipis ng taba ay ano.
Oo, yun lang oh.
Ayan, ito po ang palatandaan ng baboy ramo. Tingnan niyo yung taba niya. Sa may pigi pa yan ha. Napakanipis lang. Sobrang nipis ng taba. Pagkatapos, ang isa pang palatandaan, Maiksi yung buntot niya. Ganyan lang siya. Talagang maiksi. Yan po pala tandaan ng baboy ramo. Tapos saka yung ano niya, pigi niya, malaki.
Malapad.
Tapos maliit lang yung paa. Ganun, pero mabilis tumakbo. Yun po yung palatandaan ng baboy ramo. At ngayon, yung baboy ramo na inuwi sa atin na pigi, isisigang natin sa dahon ng bahukok. Sarap yun, no? Oh. Ano, Nay? Masarap na rin yun, no?
Oh, masarap.
Oh. Yun, abangan nyo po yung aming masarap na sinigang. Sinigang sa bahukok.